Hello guys, what's up to this video guys? Bibidyohin ko muna yung pichay kong tinatanim. Ayan, ito na sila. Ayan. Ang dami na sana, kaso lang kinain ng mga insects. Ayan oh. Ayan, nauupaw, wala nang laman. Ayan. Mga ganyan. Ah, ito. Na yan, wala nang dahon. Kinain ng mga uod, mga insects. Nako. Yan, ang dami sana ng mga pichay kong tinatanim. Ah, ayan, nauupaw. Ayan, nawala. Wala nang laman. Hmm, ito. Ang daming mga insects dito sa amin. Kawawa naman yung mga tinatanim ko. Ayan. Sila na lang yung inaasahan ko. Ito. Ayan. Mga pechay ito. Ayan, oh. Ang taba pa naman ng mga pechay ko. Ayan, kinain ng mga insects yung mga peste kaso, oy. Ayan, kawawa naman sila. Ang dami to sana eh. Ayan, oh. Ayan. Ang taba ng mga ano ko, mga pechay. Pwede naman tong makain eh. Yung nilabog na tilapia, ayan, ang sarap. Hmm, ito, oh. Nako. Ayan, kinain ng ano, insects. Ang dami sana. Ito, oh. Ayan. Nalungkot ako pag makita ko yung tinatanim ko na ganito. Pagising ko sa umaga na ganyan na. Yan, nawala ng mga dahon. <laughs> Kawawa naman. Sayang naman pag tanim ko dito. Ayan, oh. At ito yung matataba. Ayan, matataba to sila. Ayan. Sako lang nilagyan ko eh. Ayan, sa kubag. Hmm.